Sa iyong bawat pagmulat, ano ang bumubuhay sa'yo? Pera? Pangarap? Pag-asa? Pag-unlad? Pamilya? Marami sa atin ay pipiliin ang alinman sa mga salitang ito. Sa bawat pagsubok na ating kinahaharap, ating nagiging takbuhan ang mga salitang pumapawi sa ating paghihirap. Sa maingay na lungsod ng Trece Martires, sa likod ng tindahan ng mga karne, isda, prutas at gulay, ay naroon ang kwento ni Dwight at Kobe. Dalawang batang magkapatid na maagang pinasok ang mundo ng pagtatrabaho.
Taga dito ba kayo sa Trece talaga?
Hindi po, taga Pampanga po.
So, paano kayo napunta dito sa Trece? Kailan pa?
August po.
No August pa. Saan kayo dito nakatira ngayon?
Happy House.
Sa Happy House, sa may Trece. Ilang taon ka na nagtatrabaho dito?
Magmula po nung August.
Nung nagmula, doon ba sa Pampanga, nagtatrabaho din kayo ng tindahan doon?
Opo.
Hindi sukat akalain ni Dwight na sila'y mapapadpad sa timog. Bago pa man sila mahantong sa ganitong araw-araw na pamumuhay, ay kanilang nilasap ang buhay ng pagkabata, ang paglalaro sa tirik na araw.
Bili na ate! Mais, mani. Ayan. Anong pangalan mo?
James Kobe po.
Ilang taon ka na?
Icho.
8? Anong grade na yun? 8. Grade 2? Saan ka naman nag-aaral?
Kanggahan.
Manggahan. Manggahan Elementary School?
Kanggahan.
Kanggahan? Saan yun?
Sa school.
Doon malapit sa Happy House? Ilang kasabay ka ni kuya mo dito magtrabaho? So, nung August ka din nagsimula magtrabaho dito?
Opo.
Pangilan ka sa magkakapatid?
Pangalawa.
Pangalawa.
Bagaman nagtatrabaho, hindi bago sa magkapatid ang konsepto ng pag-aaral. Si Dwight na panganay sa magkapatid ay grade 9 na sa taong ito, habang si Kobe naman ay nasa ikalawang baitang. Parehas na pumapasok sa hapon ang magkapatid at nagtitinda lamang sa palengke tuwing kinakailangan ng kanilang magulang.
Mga anong oras kayo nagbubukas dito?
1 po.
Ng madaling araw? Tapos anong oras kayo nagsasara?
7. Minsan po 3.
3 ng hapon. 3 ng madaling araw? Hello? Eh di minsan hindi na kayo umuwi.
Hindi, umuwi pa din. Nagsasara po kami ng 7. Minsan, ay, nagsasara po kami ng 7. Tapos bumabalik dito 3.
Ah, 3 na. Grabe. Ilang oras na tulog lang yan. Pag ba, anong araw yung ano dito? Yung araw na palengke?
Sabado po.
Sabado. So, yun yung mga pinakamadaming tao.
Sabado, Linggo.
Sabado, Linggo.
Hindi nag-iisa ang magkapatid sa realidad na ito. Marami sa lugar nila ay kinagisnan na ang pagtatrabaho mula pagkabata. Sa kanilang pwesto sa palengke ay makikita sina Dwight at Kobe na nagiging kahalili ng kanilang magulang sa pagtitinda.
Maaga ka, kasabay ka nila pumasok dito. Yung umaga, yung alas 3. Hindi. Tulog ka pa. Dito may mga kalaro ka din. Bakit wala?
Bago pa lang kami po.
Wala pa. Kapag hindi ka nagtatrabaho dito, anong ginagawa mo?
Pumapasok.
Papasok sa school.
Sa mismong araw na iyon, hindi na muna pinapasok sa eskwela ang magkapatid dahil kinakailangan sila sa tindahan sa oras ng tanghalian. Nang makabalik, aming kinapanayam ang nanay nina Dwight at Kobe.
Paano niyo naman po i-describe po yung dalawa pong tumutulong dito? Ano pong pangalan po nung
Si ano, JD, John Dwight, tsaka si James Kobe.
Ayun po.
Dalawa.
Paano niyo po sila i-describe?
Ano, mabait sila, ano, 'pag nakikita na nila talaga kaming pagod, tutulong talaga sila sa'min. Maaga silang magigising para asikasuhin muna nila yung kakainin nila, sila yung magluluto sa bahay. Tapos pag-uwi ng tatay nila sa bahay, ano, magpe-prepare lang sila para pumunta dito. Then kami naman yung aalis papunta ng Tanza, mamimili ng kalakal. Sila yung maiiwan dito para magtinda.
Yung tulong po, gaano po kalaking tulong po yung naibibigay po nila James Kobe?
Sobrang laking tulong kasi biruin mo sa edad nilang yun kaya naming makapangalakal ng makaalis sa tindahan ng sila lang ang bantay dito, wala silang kasama. Kaya na nilang magtimbang, kahit mga tinda namin memorize nila kung magkano ang presyo, kaya mapagkakatiwalaan.
Okay lang po sa inyo na nagtatrabaho sila dito?
Oo, kasi ano, eh, habang bata sila para maging responsable din sila 'pag nagkapamilya sila, para din naman sa kanila yun.
Para kay Jenaline, ang tulong ng magkapatid na sina Dwight at Kobe ang siyang nagpapagaan ng bigat ng trabaho sa araw-araw. Sa hirap ng buhay, kanilang pinagpapasalamat ang pagiging masigasig ng dalawa upang malampasan ang bawat pagsubok ng buhay.
Ay talagang talagang masipag na bata yan kasi maliit pa lang sila, nandito na sila eh. Kung sa ibang bata yan, siyempre ang gusto nila maglalaro. Gaya ng mga apo ko, nasa laruan. Eh, yung mga batang yan talagang dito talaga sila. Yung dalawang batang yan, laging nandito lang yan sa palengke. Tinutulungan yung mga magulang nila. Ngayon, pagka yung ang magulang nila pumupunta ng kumukuha ng kalakal sa Tanza, sila na iiwan dyan, sila nagbibenta. Ganyan talaga ang buhay. Minsan, nasa ilalim, ganyan. Minsan nasa ibabaw.
Sa kabila ng matibay na samahan ng magkapatid, hindi pa rin sila palaging nakakaligtas sa mga pagsubok. Patuloy pa rin sila na nagtatrabaho sa palengke, sa ilalim ng init ng araw. Nagpapatuloy ang kanilang pagtulong para sa pamilya.
Pagdating ng araw, anong gusto mong maging?
Sundalo, ay
Sundalo?
bumbero.
Bombero? Tagapatay ng mga sunog? Paglaki mo ba, sa tingin mo, dito ka pa din? Or ano bang pangarap mo sa buhay?
Pilot.
Maging piloto. Wow naman! Poging piloto! Sa 10 years, kunwari, 5 taon ngayon, makikita mo ba sarili mo nagtitinda pa rin? Hindi na. Magka-college ka.
Bukod sa individual na pangarap, ang makatulong sa kanilang magulang ang siyang nag-uudyok sa magkapatid upang magpatuloy sa pagtatrabaho. Katulad ng dalawa, ang pangarap ng kanilang nanay ay tipikal na hangarin ng isang magulang para sa kanilang anak. Hangad ni Jenaline na makatapos ng pag-aaral ang kanyang mga anak, lalo na ang kanyang panganay na si Dwight, na mayroong karamdaman sa puso.
Sa tingin niyo po, nahirapan kaya si Dwight kasi di ba po na-operahan po siya? Tingin niyo po, nahirapan po ba siya na, kunwari po, bumalik dun sa dati niyang mga ginagawa, ganun po?
Ay, super. Super siyang nahirapan. Kasi nung wala yung battery niyang yon, 24 to 26 lang ang kanyang, ang tawag dun, heartbeat. Masyadong mababa. Ibig sabihin, pag kung makita mo siya sumumpong, mamamatay siya ng 15 minutes.
As in, wala siyang buhay. Kahit kagatin mo yun dito, paa, sampalin mo, wala. Ganun pinaka-ano niya. Nung pina-opera lang namin siya, linagyan ng battery dito, kinumpleto lang yung heartbeat niyang 60. Kahit 60 lang daw para mag-stable yung heartbeat niya. Well, nag-stay na. Hanggang ngayon, di na sumumpong. Pero dati every week, kada linggo, dalawang beses siyang sumusumpong. Tatlo. Masakit talaga kasi yung palang makikita mo yung anak mo na wala nang malay, kala mo patay ka na, tapos malaman mo pa ooperahan siya. Masakit kasi nung dinala namin sa PGH, tinanggap na namin mag-asawa kasi nagpirma kami ng tawag doon. Nakatunayan walang pananagutan yung ospital kung mayroong mangyari sa panganay ko. Tinanggap na namin yun kung ano man mangyari, kung anong desisyon. Siya na lang pinagkatiwala namin. Sa kanya na lang kami nanalig. Yun, buti nga kahit papano, nakasurvive siya sa tatlong operasyon niya. Solusyon nga ng doktor, operahan, lagyan ng battery, depende kung kayang kung mabubuhay siya o hindi. Nagpirma kami. Tatanggapin namin, siyempre nandyan na. Kaysa makita naman namin yung anak kong namamatay ng paunti-unti na wala kaming ginagawa. Hindi naman kami pwedeng umasa, hindi naman kami doktor. Kaya pinaubayan na namin sa doktor sa taas.
Bagamat mas magaan ang trabaho ni Dwight, lagi siyang nariyan para kay Kobe. Ang pangarap na itaguyod ang kanilang pamilya ay siya ring nagbibigay buhay sa kanilang samahan.
Di ba nasabi niyo noon sa Pampanga na hindi naman kayo nagtitinda doon? So, bakit kayo nagtitinda ngayon dito? Ah, masaya naman kayo sa pagtitinda. Masaya kayo nakakatulong kay la mama. So, may gusto ba kayong sabihin kay la mama at papa niyo?
Para sa akin, maganda lahat yan.
Kahit ano lang.
Wish nyo para sa kanya.
Oo, wish niyo para kay mama. Anong wish niyo pa?
Maging matatag po sila.
Ikaw, Kobe, anong wish mo para kay mama? Yun din. <laughs> Anong pangarap niyo para kay mama?
Mahaba pang buhay. Bigyan ng
Anong gusto mong sabihin para kay Dayan?
Lumaki siyang malusog.
Malusog. Ay, para kay ano? Para kay Jared. Anong gusto niyo para kay Jared?
Matigas na ulo yan. Hindi na magbabago.
Ang dalawang magkapatid na ito ay iilan lamang sa milyong-milyong kabataan na napagkaitan ng karangyaan. Alinsunod sa datos mula sa Philippine Statistics Authority, umabot sa higit na 1.48 milyon ang bilang ng mga batang nagtatrabaho na may edad na 5 hanggang 17 taong gulang noong 2022. Maliwanag na nakasaad sa Republic Act No. 9231 ang mahigpit na pagbabawal ng anumang uri ng child labor sa ating bansa. Marami sa mga bata ang nananakawan ng kamasmasan dahil sa hamon ng buhay. Sa bawat paglipas ng oras ay siyang pagbilis ng kanilang paglaki at pagpatak ng dugo, pawis at luha ng kabataan. Sa gitna ng paglalako at paglalakbay ng magkapatid na sina Dwight at Kobe, napagtanto nila na ang sandigan ng kanilang tagumpay ay ang sipag, tiyaga, determinasyon ng isa't isa. Sa kabila ng mga pagsubok, sila'y patuloy na nagtatrabaho, umaasa na balang araw, mabibigyan sila ng pagkakataong magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Ito ang kwento ni Dwight at Kobe, dalawang magkapatid na patuloy na lumalaban at nagsusumikap upang makamit ang inaasam na pangarap.
Umaga'y nagbubukas, bitbit ang pangarap, batang nagtatrabaho. Sa pawis nakatanim ang pag-asa, sa kalye ng pag-asa, dala ang pangarap. Nagtutulungan sa bawat laban upang makaahon sa kahirapan. Hangga't may pagsisikap, hangga't may pag-ibig, sa pangarap ay nagtatagumpay. Sa kalsada ng pag-asa, mga bata'y naglalakad, batang nagtatrabaho, pangarap ay nilalakad nila. Sa sipag at tiyaga sa mundo'y sumasabak, bata, huwag susuko, iyong pangarap ay makakamtan. Sa murang edad, mga pangarap ay sumiklab, sa hinaharap ay may ilaw. Sa gabi ng kahirapan, buong pusong tumindig, nangarap ng pag-asa sa bawat ngiti. Hangga't may pagsisikap, hangga't may pag-ibig, sa mundo'y sumusulong. Sa kalsada ng pag-asa, mga bata'y naglalakad, batang Nagtatrabaho, pangarap ay nilalakad nila. Sa sipag at tiyaga sa mundo'y sumasabak. Bata, huwag susuko, iyong pangarap ay kahit malayo sa silong ng pag-aaruga, tibay ng bata'y nagpapatuloy, mga mata'y may lihim na pangungulila. Batang nagtatrabaho, pag-asa'y nagpapatibay. Sa kalsada ng pag-asa, mga bata'y naglalakad. Batang nagtatrabaho, pangarap ay nilalakad nila. Sa sipag at tiyaga sa mundo'y sumasabak. Bata, huwag susuko, iyong pangarap ay makakamtan, maaabot at iyong matatamasa. Ang pangarap, ang pangarap, ang pangarap.